Hello, hello mga day! Andito na tayo kay Mister Bin. At yan, kita nyo. Hindi masyadong puno ang Mister Bin natin, pero may na sumisilip ng jackpot, oh. May sumisilip ng jackpot. Mag-gloves muna tayo. Para panigurado. Eh, ano ito? Ano, tayo. Night cream may laman. Kunin mo. Ano to? Okay, mga tayo. Ay, ang daming tinapon mga tayo. Isang bag. Puno ng karne. Wala. Ano natin mga yan? Tinatapon lang yan. Ako, sayang naman. Ano to? Butter. Ay, ang dami laman ng karne nito. Yan pa, oh. Ano natin? Ayan mga Mars. Oh, meron na namang ano. Yan, Mars, oh. Meron na namang hipon. Okay. Sayang na to. Ayan. Ang ganda na naman. Nakalagay sa parang paso. Ang ganda. Ang ganda ng packaging niya. Ay, butter naman tayo. Hindi na mabuhay yun. Ayan. Ang daming ganito mga Mars, oh. Ano to yung white na cheese? Ano kasi nakalimutan? Brie. Pangit ang lasa.
A few moments later.
Hayan, hayan ang mga harbat natin mga day. Kita nyo naman, punong-puno. Ayan, ang dami natin nakuhang soft drinks. No sugar pa yan ha. Tinatapon. Tingnan natin ang expiration. Hayan. Next year pa, July next year pa ang expiration. Tinapon na kay may U P U P lang. Ayan oh, dented lang yung sa taas niya. Nakakuha rin tayo nitong Rexona. Alam nyo na, pamba, pampabango, pampaputi na mga leke-leke. Meron tayong nakuhang isang chichirya, isang malaking sibuyas. Kinuha natin kay sayang naman yan. Ah, may nakuha tayo nitong instant pudding vanilla flavor. Ang kanyang expiration ay... Kasi di mamabasa. Wait lang. Ayan, twenty twenty-seven pa. So, two years pa day. Tagal pa. May nakuha rin tayo nitong minestrone soup. Ayan, at may nakuha rin tayo nitong ham. Buksan natin. Pakita ko sa inyo mga day yung laman ng ham. Kung anong itsura nito. Ayan, so doble-doble ang balot niya mga day.
Ang dami niyan laman. Ayan siya dahil mga ganyan siya oh. Shaved ham pala yan. Ayan siya. Pampalaman ng tinapay. Ayan, so may nakuha rin tayo nitong chorizo. Dalawang laman, lalaki. Jumbo ba? Jumbo day. So may nakuha rin tayong isda. At itong chunky beef and veggie pie. Ayan. So may nakuha rin tayo nitong capsicum o bell pepper ba? Ayan, meron din tayong nakuhang lollipop. Expiration. Ay, next year. Tayo nitong manok. Choco fudge brownie mix. Ayan, ang expiration is two years from now. twenty twenty-seven pa mga day. So may nakuha rin tayo nitong honey ham. May nakuha rin tayo nitong Greek salad. Itong mga manokis, baka, at isang buong manok din. Ready to roast na yan mga day. Salang na lang sa oven ba. Tapos may nakuha rin tayo nitong isang dosenang itlog. Buksan natin. Ayan. Merong basag pero itapon natin mamaya. Linisin pa natin mga to mga day. Ito may tinapay. Meron din tayong chicken kebabs. Ayan. Mukhang masarap to ah. So may nakuha rin tayo nitong choco lava cake. Ayan. May nakuha rin tayo nitong liig ng manok isang kilo. Adobuhin ko yan. May nakuha tayong chicken nuggets. At itong pecho at curry. Chicken stir fry. May nakuha rin tayo nitong onion and red wine. Beef siya mga day. Tapos itong Turkish rolls. Ayan, dalawa. May nakuha rin tayong sliced bread at lechon manok garlic bread flavor. May nakuha rin tayo nitong roasted veggies.
May nakuha rin tayo nitong butterfly butter. Oh, butterfly butter. Ayan, akala ko butterfly. Butterfly pala. Ayan, may isa pa pala dito. Pure Valley butter. Expiration is sa December pa. Matagal-tagal pa natin silang magamit, day. So, ayan ang ating mga harbat, mga day. Next ay magmukbang tayo. Ayan mga day. So, ayan, naka tatlo tayo ng ganito. Tatlo yung harbat natin na ganito. Ayan siya. Ayan, ganyan siya. Prawn, scallop, and lobster bisque pots. Ayan, ganyan siya, oh. So, meron siyang prawns, scallops, tas may lobster din daw. Tas mukhang cheesy. Ayan. Ayan. So, sa isang box, dalawa yung laman niya. So, ito. Sinindi natin yung oven natin at try natin magluto. So, ayan. Buksan natin siya mga day. Pakita ko sa inyo ano yung itsura niya. Ayan, ganyan siya. Ayan, ganyan siya mga day, ah. Ganyan siya sa loob. Ayan. So, ganyan siya mga day. Ah, nakalagay siya sa paso. Dalawa ang laman ng isang kahon. So, ang laman nito ay meron siyang, ano yan? Meron siyang prawn, scallop, at saka lobster. Ayan. Sarap kaya to. Matry na mamaya. Ayan siya, oh, nag nagkalat yung ano niya sa gilid. Kasi pag tinapon nila, inaatsa na lang nila sa basurahan. Ayan. Pakita ko sa inyo pagkakainin na. Ayan. So, kailangan siyang lutuin sa oven na ilang minutes ba yung nakalagay dito? So, kailangan siyang lutuin ng fifteen minutes. Lagay natin siya sa oven na ganito. Pero syempre, ilagay natin sa baking tray para hindi siya mahirap alisin. Mamaya. Lutuin natin. Mga ang ganda. Ang ganda nitong ano na to. Parang paso. So, ayan. Lagay natin. Nakaapat tayo. Ayan. So, lutuin ko muna siya. Ilalagay ko siya sa oven. At pakita ko sa inyo mamayang naluto. Mamay after fifteen minutes pag naluto na siya. So, ayan mga day. Lagay na natin sa oven.
Ayan. So, balikan natin after fifteen minutes.
A few moments later.
Ayan mga dive. Naka fifteen minutes na tayo, so ayun siya. Oo nga pala, pinalitan ko yung tray mga day kasi may, may sinabay ako na beef and potato pie. So, hinalo na, ano? Hinalo. Sinabay na natin. So, sinabay na natin para isang lutuan na lang. Pero mamaya pa yan maluluto. Babalik natin yan. Kunin lang natin yung mga ito. Ay, ang ganda mga day, oh. Hmm, ang bango niya. Ito yung pie, oh. Hindi pa siya luto yan. Kaya kailangan uh, forty minutes. At least forty to fifty minutes daw. Sabi sa instructions. So, kukunin ko lang yung mga nakapat. Ano ba yan? Tabi ko dito. Kaya ma-overcook yan, day. Baka pangit na ang lasa pag inalis. Ayan na siya, mga day, ah. So, yung hinalo pala natin doon na pie, galing din yun kay Mister Bean. O, diba? Ang sasarap na mga bigay ni Mister Bean eh. Kainin natin yan mamaya. See, ayan mga day, oh. Ayan ang ating naharbat na, nakalimutan ko yung tawag dyan, pero basta may lobster siya, tsaka clam. So, ganyan siya. Terno siya sa toast. Kasi yung tinapay ko hindi masyadong toasted. Kaya ayaw ko ng masyadong sunog. Ganyan siya mga Marcy, ah. Ayan. So, may konting lobster. Hindi naman buong-buong lobster. Pero masarap siya. So, ilalagay mo lang siya doon. Tapos kainin mo yung tinapay. Ganun lang. Gusto ko dito mga day, ayan, oh. Yung paso niya. Tawag ko paso. Kasi para siyang, para siyang yun sa paso. Ang ganda, no? Ayan, oh, marirecycle ko pa yan. Gawing platito ba? Kaunta mga day. Ayan siya mga day, oh, ganyan, no? Ayan, yan ang lobster niya, oh. Kainin natin. Hmm, sarap. Ma-cheesy siya mga day. Hmm.
Ang sarap. Medyo maingay mga day kay nagbabasketball nga mga bata. Mm. Ayaw ng mga anak ko. Mm. Sarap. Yung sauce pa, para siyang cheese na tinunaw na nilagyan ng gatas. Ganun siya ka-creamy. Nagustuhan ko siya. Ang, lam ang lambot ng lobster. Katatapos lang din nagmerienda ng mga bata. Kumain sila ng croissant. O diba social? Hmm, ubos na mga dayo. Wala na. So, hindi ko tatapon yung pinaglagyan niya. Kaya gagawin kong mangkok. Alam mo naman tayo mga Pinoy, hindi tayo mahilig magtapon. Madiskarte. Kahit mga tub ng ice cream. Tinatabi natin para gawing lagayan ng ulam, di ba? Hmm. Aminin niyo yan, mga Marce. <laughs> Kasi gawain ko yan.